Ano naramdaman mo? Stress lang yan? Tingnan natin. Ulaw. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, dali. Eh, pinagmanahan pala si ate.
Ayoko na!
Ayaw mo na agad.
Ayoko na!
O, tanggalin mo ginawa mo dyan, dali. Dali. Gamit yan.
Ayoko na!
Gamitin mo yan.
Ayoko na!
Ba't mo kinukulam to?
Ayoko na! Ayoko na!
Wala pa ah.
Ah! Ah!
Ba't mo kinulam to?
Ah! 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 Ayoko na!
Ba't mo nga kinulam to?
Ah! Ah! Ayoko na! Ah! Ah! Ayoko na! Ah! Ayoko na! Ah! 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 Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Lalaban ka?
Ayoko na! Hindi!
O, ba't mo kinukulam to?
Maganda kasi siya! Naiinggit ako!
Dahil maganda. Vicky Belo, gawa ng paraan na rin. Doktora Vicky Belo, baka naman. O, tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan, dali. O, dalawang kamay gamitin mo. Sasagot agad para di masaktan, ha?
Opo! Opo!
Sir, asawa niyo. Eh, kinukulam dahil nagagandahan sa kanya eh. Ano ba yung gusto mo dito kay madam? Yung ngipin?
Hindi po!
O ano? Lahat?
Opo!
Nainggit? Nagagandahan sa kanya. Ganda nga naman ang buhok ni mamo. <laughs> Puno na nga naman kayo, nadadapa na tsumulong. Bilis! May kinalaman ka doon sa anak nito? Kaya, hindi nga, talaga ikipapahirapan ko din.
Wala po!
Ba't sinasapian anak nito?
Hindi ko po alam.
Hindi ka nagpadala noon?
Hindi po.
Mayayari ka lalo sa akin.
Hindi po. Ayoko na po.
Ah, wala pa nga. Kung makikita mo ginawa ko doon sa Diablo, eh, lalo ka na. Bilis!
Opo, opo, opo.
May nga tawad sa Diyos, ha? Humingi tawad kay Lord, dali. Bilisan mo. Gusto ko marinig.
Patawad po, Panginoon ko.
Panginoon mo. Sa Diyos ka kaya, sa demonyo kaya nasamba. Panginoong Hesus, dali. Hingi tawad.
Patawad po, Panginoong Yesus!
Yan.
Ako, public po ako.
Jesus, hindi Jesus. Ano eh?
Public po ako. Gumaling po ako.
Ah, gumaling yung cancer niya. Kailan?
Lumakas po ako.
Ah, pero may cancer daw kayo.
Kumuha po ako sa apo.
Tingnan nga natin si Madam. Yes, si Madam. Patotoo ni Madam. <laughs> Si Madam daw ay may cancer, lumakas.
Lumakas na po ako. Inanghina ako nung pumunta sa inyo po.
Ay, kulam ho yun.
Tuloy pa po ako sa doktor.
Okay lang po. Kung may nakita ang doktor eh.
Thank you po. Nakuha po ba na ako mga tubig sa langis?
Ah, sige po. Ikaw, bilisan mo dyan.
Opo.
Ang dami pa akong pasyente ngayon. Baka pag initan kita, sige ka.
Ayoko po.
Bilisan mo.
Opo, ito na.
Baka paglabas ko, wala na yan.
Wow!
Lalabas muna ako.
May katao dito, dali. May katao dyan. Yeah, kinuha na ng lupa yung gumagambala sa inyo. Nung nakaraan kayo, tinignan ko rin kayo, hindi. Ah, hindi kayo nagpagamot nung nakaraan, no?
Ah, makikilala, dadalo ng tubig.
Siya, okay na.
Apo, ano may bawal po siya?